Mga ka-farmers, magandang magandang araw sa inyo at welcome dito sa ating channel. Uh, for today's video mga ka-farmers ay nandito tayo sa ating pinagawang fishpond. Noong previous video natin mga ka-farmers ay ipakita natin itong fishpond natin sa inyo. At sa ngayon, pag-usapan po natin kung magkano ang ginastos natin sa pagpapagawa nitong ating fishpond. So bago natin pag-usapan ang gastos sa pagpapagawa natin ng fishpond natin ito, mega love shout out muna sa kaklase natin sa Public Safety Junior Leadership Course, uh, Class twenty twenty-two dash zero one, most especially sa grupo ng Kanding ni Arador. Shout out kay Stabby Killer Point, kay classmate L. Abastillas, ang pinakaastig nating classmate sa P S G L C. Of course, shout out kay uh, Police Staff Sergeant Alan Agustin, Staff Sergeant uh, Ronel Amparan, Police Staff Sergeant uh, Erwin Acosta, Police Staff Sergeant Ravilo Acosta, Police Staff Sergeant Michael Acanto, at Police Staff Sergeant Michael Agiling. Para sa gustong magpagawa ng fishpond, panoorin nyo lang ang video ito mga ka-farmers at tapusin nyo itong video para meron kayong idea at para ka, meron kayong basihan sa pagpapagawa ng inyong sariling fishpond. Bali dito sa akin, tao lang ang gumawa at uh, uh, more or less uh, walo sila ang gumawa dito at uh, halos isang linggo nila natapos itong fishpond natin. Bali ang bayaran sa pagpagawa ng ating fishpond na ito mga ka-farmers, uh, isang metro kwadrado o isang metro ang lapad at isang metro din ang kanyang uh, lalim. Ang bayaran dito sa amin ay one hundred pesos. So itong kabubuang area ng aking fishpond, ito ay may sukat na one hundred thirty square meters mga ka-farmers. Bali tatlong butas ito, dalawang malalaki at isang uh, maliit. Uh, bali itong malaki na ano, ang dalawang malalaki na pond natin, nalagyan natin ng fingerlings, more or less uh, six thousand fingerlings, at yung isang maliit na butas, doon natin uh, ilagay uh, una ang ating mga fingerlings, and then after uh, fifteen days, ikasipay natin, kukunin natin yung mga malalaki o yung mga tinatawag natin na shooter, At uh, ililipat natin dito sa malalaking uh, butas. So sa one hundred thirty square meters mga ka-farmers, ang kabubuang nagastos natin, multiply natin yan, ang one hundred thirty sa one hundred, ibig sabihin meron akong gastos na thirteen thousand pesos. Bali itong thirteen thousand pesos, sa labor pa lang yan ng papag, ano, sa pagpabungkal o pagpagawa ng ating fishpond, hindi pa yan uh, kasama ang bili natin sa fingerlings. And of course, sa mga merienda ng tao, uh, hindi pa kasama dyan sa thirteen thousand pesos mga ka-farmers. Bali, ang bibilihin natin mga ka-farmers na fingerlings, uh, yung mga malalaki na, ang presyo ay tag uh, three pesos ang isang piraso. Uh, kasi kapag uh, bumili tayo ng tag one piso o yung tag two pesos, uh, mala, ano yan, uh, malaki ang tsansa o malaki ang porsyento ng kanilang mortality. So sa tag three pesos mga ka-farmers, uh, parang ganito na yan kalaki, mga uh, parang daliri na natin kalaki, at uh, malaki na ang chance na mabubuhay sila.